Tulong!
Tulong! Tulungan niyo kami!
Mimi!
Ate! Sabi ng mga staff, nandito daw kayo.
Mimi! Mimi, tulungan niyo si Raymond. Tulungan niyo siya.
May baril po si Divina. Baka patayin po niya yung anak ko.
Mimi, samahan mo ako.
Tulungan niyo po kami.
Ma, samahan mo muna sila. Hanapin ko lang si Princess.
Sige, dito po, dito po.
Sasaktan, Raymond! Bakit ginagawa?
Ano yan? Ano?
Sige, patayin mo na ako!
Talaga yun ang iniisip mo, eh, no? An easy way out para sa mga kasalanan mo. Ano si Libby? Anak mo siya!
Wala na yung pamilyang inaasam ko. Ano pang saysay namin ni Libby kung wala ka?
Huwag kang mag-alala. Hindi kita papatayin. Dahil sisiguraduhin kong pagdudusaan mo lahat ng mga kasalanan mo. Doon ka sa City Jail babalik. At mabubulok habang buhay.
Uncle! Siya po yung gusto pumatay sa anak ko!
Mahal kita, Raymond!
Hindi mo ako mahal!
Mahal kita!
Siya po yung gusto pumatay sa anak ko!
Mahal kita. Mahal kita, Raymond!
Princess! Princess!
Princess!
Mimi, paano kung hindi ko na siya makikita? Paano kung hindi ko na siya mahiyakap ulit? Paano kung hindi na ako makakabawi sa mga panahon na magkahiwalay kami?
Ate, huwag tayong mawalan ng pag-asa.
This is so unfair. Bakit ganito? Bakit ganito? Hindi ba lang ako makabawi sa kanya?
Ate, si Princess.
Princess!
Ma'am Shirley.
Princess!
Kasi kanina pa tayo tumakas eh.
Shut up.
Mami.
Huwag kang umiyak. Huwag kang magmukhang talunan.
Huwag kang mag-alala. Magiging okay din ang lahat.
Tama na yan! Kailangan akong dalhin sa presinto! Tara!
Akala mo kung sino.
Mami.